Para naman sa balita sa ibayong dagat, patay sa helicopter crash si Chilean ex-President Sebastian Piñera na nagsilbi ng dalawang termino bilang Pangulo at bilyonaryong negosyante sa edad na si 74 anyos. Habang nakaligtas naman ang tatlong iba pa na lulan ng nasabing sasakyang panghimpapawid matapos itong bumagsak sa lawa malapit sa southern town ng Lago Rancho, Chile. Nabatid na si Piñera ay kilalang nagpapalipad ang kanyang helicopter subalit walang opisyal na kumpirmasyon kung siya ang piloto nang mangyari ang pagbagsak nito. Natagpuan ng Chilean Navy ang labi ng dating opisyal sa binagsakan ng helicopter kung saan ang naturang lugar ay madalas na pinupuntahan ng biktima tuwing holidays kasama ang pamilya nito. Kasunod ng insidente, nagdeklara naman ng national mourning at nagbigay ng tribute ang buong Latin America sa dating Pangulo. Si Piñera ay nakilala dahil sa kanyang magandang pamumuno matapos nitong palakasin ang ekonomiya ng bansa sa kanyang unang termino bilang Pangulo mula 2010 hanggang 2014.